So guys, dito kami sa festival at magbe-babysit tayo ng mga bata. Hi! So punta rin kami kay Kidlat. Aalagaan din namin siya. Ay, ako lang pala kasi mag-aalaga nga ako eh. So dito muna kami sa festival. Bibili muna kami ng pagkain. So may gusto agad si Lia, hindi pa kami nakakatapak sa mall. Papabili agad siya. Ano gusto mo? Buko shake. Okay.
At least hindi boba milk.
<laughs> Okay. Ikaw, Sam, ano gusto mo? Boba milk! Wala mang boba milk dito. Hanap pa lang. So, mag-aalaga tayo ng mga pamangkin. Kasi bakasyon ngayon, nakatambay lang kami sa bahay, wala kaming ginagawa, palabo ng palabo yung mata namin, kaka-cellphone. O, ba't di tayo lumabas? Para kahit paano, hindi man dumagdag yung labo ng mata. O, bayad nyo, asa? Nag-order na kayo.
Bayad namin yung nagbibideo.
<laughs> Are you happy, Sam? Gusto mo sumakay ng train?
Malayo pa to.
Eh, okay. Okay na ang buko shake na request. So, pagala-gala lang kami. Hi! Ngayon lang ulit kami lumabas after nung kung ano mang nangyari. After nung kasal. Kami lang dalawa maglalaban.
So guys, ngayon naman, magte-train naman. Kasi si Samsam naman yung di nakasakay, so siya naman yung isasama namin. Magte-train na. Ngayon lang sasakay dito, kahit dati ko siyang dinadaan-daanan. So, eto na! Yay! <laughs> Parang di masaya si Samsam. Samsam, masaya ka ba? Parang napipilitan ka lang yata eh. O, dito tayo. Wow! Ala, sa may horror train talaga to eh. Meron po, may aano sa'yong aswang. <laughs> May hihila sa'yo dyan!
Hello. Tapos mahuhulog ka dyan sa mga grass.
Alam mo, ngayon lang ako nakasakay sa ganito. Kahit dinadaan-daanan ko to ng bata ako. Ba yan? Okay lang. At least, di ba na ano ang childhood memory natin? So guys, iniwan na po namin yung dalawang matanda doon. Hindi nila kami nakikita. <laughs> Hindi nila alam.
Wala silang pake.
Hindi nila alam. Tapos na yung tren. Wala silang pakialam sa amin.
Tapos na yung time.
Tataguan namin sila.
Ayan na, ayan na.
Ayun na, hinahanap na kami. Wait eh. Tingnan natin sa video. Ayun, hinahanap na kami oh. Nasaan na? <laughs> So, uma-order lang si Daichi ng dadalhin namin pagkain doon. Tapos, uwi na. Ay, hindi pala uwi. Pupunta man tayo sa kay Kidlat. Aalagaan namin siya. Tapos, iiyak si Tita kasi ayaw pa umuwi.
Bata bata pig.
Yes.
Bato bato pig.
Bato, bato.
Pig.
Ah! <laughs>
Bata bata pig. Bata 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 pig. Bata bata pig. Bata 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 pig.
Lagi na kami parehas. Ala, paano yan? May asawa na ako.
Ewan ko.
Susumbong mo na ako. Bakit pag may secret ka, secret natin, no? Di ba, Lia?
Okay.
So, guys, pinapag-picture ko sila dyan. Titang-tita ang datingan. O, picture kayo dito, pili-pili. <laughs> Wish ka muna, tas sabay tapon. Go! Wish ka muna. O, ikaw muna, Lia. Wish. Wow! Ikaw na, Sam. Ha?
Sana lumaki bahay.
Ha?
Sana lumaki bahay.
Ah, okay. O, tapon mo na. Wow! <laughs> Parang galit ka. So, ano na, pupunta na tayo kay isang pamangkin, isa nilang pinsan. Are you excited, Sam? Punta na tayo kay Kidlat. <laughs> Wow! Ito naman, nonchalant ito, no.
Dito na kami.
Hindi na rin hinahanap ng mama niya? Mami niya?
Say hi, oh! Hi!
Asa, malambot kasi.
Yung sa may ano, circus, napakaayos.
Uy, yun! Ay,
Tumalsik ka daw!
Ang
Ay.
<laughs> gusto niya yung overacting eh.
Alam from
Talsik!
Gusto yung overacting.
Talsik!
New York.
Go!
Amaze siya pag overacting eh.
Ito naman si Leah.
Very good. Mama!
Kanino yan ba?
So guys, umupo na siya dun, oh. Gusto na kainin yung pizza. So para matuwa naman siya sa akin,
Yummy. Yum.
Ay, na naman.
magaganito tayo. Ano na, nalaglag na.
Yung Ate Sam.
Yun siya, oh.
Ate Sam, come here.
Yun siya. <laughs> Nakatingin.
Kidlat, oh, Spider-Man.
Gagi na si Tita Spider.
Spider-Woman si
So guys, nag-hide and seek kami. Tignan yung ginawa nilang dalawa <laughs> sa maliit lang.
Ay, Spider-Man ng ganito. Ito Spider-Man, oh.
Peekaboo!
Kumain. Ano lang.
Dito daw kasi sila.
<laughs> Yay! Yes! Okay naman, kami naman mag-hide. Oh, dun, dun, dun. Dun kayo. We're gonna hide.
Yung palang pinunta nila yung sa tunnel.
Go there, go there.
Kasi mayaman yun.
Oh, dyan muna kayo. Go!
Go!
<laughs> Ang cute eh.
Peekaboo! Let's find Tita. Let's find Tita. Where's Tita?
No! <laughs>
Hug ate!
Magkahawid din sila ni Sam.
Hug ate! Ah!
Siso, siso. Ah! <laughs> Gusto niya nagtuthrow ng ball ito, tuwa siya. Wow! Ano ba yung reaction yun? <laughs> Wow! Tuwang-tuwa siya, hindi tayo pwede umuwi. Bukas na. Go! Let's play ball! Throw the ball! <laughs> Mahulog ka! Throw the ball! Throw! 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 <laughs> Oh, let's find them! Oh, ang bilis naman yan! Where are they? <laughs> Spider-Man! Where's Ate Leah? Ah! <laughs>
Oh, what's my name first? What's my name?
Hallelujah.
Yay! Oh, let's play.
Madapa ah.
Chew! Alam, magpafight sila!
Ikaw, Samsam! <laughs> Ang saya niya!
Entertain niya yung sarili niya.
<laughs> Kami, pagod na kami dito. Si Kidlat, tuwang-tuwa pa. <laughs> Rest first. Let's jump later. Let's jump later. <laughs> Mahulog ka dyan!
A few moments later.
Napagod na. <laughs> Napagod na ang baby. <laughs> Throw the ball. Napagod na siya, guys.
Oh, yan. Perfect!
Napagod na siya.
Perfect.
Makakapahinga na rin kami. Yes!
Yay!
<laughs>
Yay!
So, kukwentuhan natin si Kidlat. There was a spider. There was a spider. His name is Kidlat. And his friend <laughs> is Samsam.
Paa niya na.
You want your friend is Samsam? Huh?
What you want a friend some?
Ayoko na, wrong grammar na. And then, they play so many toys. La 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 la.
Ano ba yung nakakatawa? May lalala pa doon sa
They play la la la. Dito siya natutuwa. <laughs> Peter Parker was young. He was bitten by a radioactive spider. Grabe naman mga term ng mga laro, mga ano, story. And became the web-slinging superhero, Spidey. He uses his smarts to invent things and solve problems.
17.
Yes! Spidey always does his best to protect the people of the city.
Few inches later.
Pauwi na kami. Hindi na kami nagbabay kay Kidlat kasi iiyak siya. Masaya ka naman, Sam?
Huh?
Masaya ka naman? Hinahanap-hanap na siya ni Kidlat eh.
<laughs> Hindi man lang nakababay.
<laughs> Balik na lang tayo ulit.
One eternity later.
Party, party! Party, party, party!
Party, party!
Party! Party! Woo!
Party! Party!
Wow!
Wow! Wow! Wow! Eh, eh, eh.
Eh, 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 eh. Eh, eh.